Kutsa, yung kinutsa na natin. Charot. Ay, ito tayo ng ano, menudo, pork menudo. Sibuyas, bawang, isutin natin. At isunod natin ang pork. Lagyan natin ng paminta. Lagyan na natin guys. Lagyan natin ng paminta. Lagyan na natin ng menudo sauce. Guys, yung menudo sauce. Ready, ano na to. Pakuluin muna natin siya guys, palambot na. Yung carrots at dito kompleto sa yung sahog ng menudo guys, kasi alam mo na, ang mahal na, mas maano pa yung sahog kaysa karne, mahal. Kaya yan, simpleng menudo lang tayo guys. Para naman maano yung mga bata. Ulit. Simpleng menudo. Okay na to. Luto na yan. Ang menudo ni Inay.